Tinapod na ha, ikaduha nga fight. Uh, Dito sa Purok 4, Barangay Tuail, President Rojas. Ah, Kaya, boom! Ay! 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 Ay, nalang! Oh, uh, guwapo, kipagkatumba, oy! Oh, next. ah oh, next pa. ah second round pa. Tanda kayo, oy. Oh, second round. Alina na. Tago. Oy. oy pa, oy pa, way pa. Oy, oy, oy. Dodomang ba? pa? na.

Oh. Tabla tuh tabla. Are, are. Oh, ada. Oh, apa? Ada. Oh. Oh. <laughs> oh.

Pindin na pindin na <laughs>